Ayan mga boss. Ah, dito po kami sa Simbahang Bato sa Batangas, may Laurel. Binalikan ko po itong lugar to kasi dati pandemic, hindi masyadong ganun ka ayos yung pagkakapunta ko dito. Kaya ito, binalikan ko itong lugar na to. Dito po ito sa Laurel, Batangas. Ito, Simbahang Bato. Ating lugar. Dati nakatayo pa tong punong baliti na to, ngayon wala na, pinutol na nila. Napakalaking baliti nito na. Pero dati ito, lupa pa. Ngayon sinemento na nila, pinatag na nila itong lugar na to. Pero inaayos na nila. Pasok tayo. Tingnan natin yung loob. Punta muna tayo sa bandang kanan. Ito yung baliti. Napakalaking baliti niyan dati. Pinutol na nila. Ayan. Ito yung mga hagisan ng mga barya. Na nakikita nyo, napakadaming barya. Ewan ko, siguro nag-wish sila kung nahagis ng barya. Napakataas po nito. Paikutin muna natin itong lugar na to. Kasi hindi ko masyadong naikot to nung unang punta ko dito. Ayan. <clears throat> Ayan. Yan, may hagdanan pababa. Ayan, kung makikita niyo, para siyang kuweba. Para siyang kuweba na tsura. Tapos siguro ginawa nilang, ayun nga, simbahan. Lahat tayo. Tapos may mga ganun din. Lagyan nila ng mga bangko para sa mga bisita. May mga paniki pa dun.
Ikot tayo dito. Medyo hindi muna tayo pupunta sa lugar na to kasi may mga nagdadasal. Dito muna tayo. Makita mo, ayun yung tirikan ng kandila sa lugar na to. Napakataas. Ito yung tirikan ng kandila. Kaya kung pumapunta kayo dito, pwede magtirik dito. Tapos may mga ano, sa bulto dyan. Kabila. O, sa Laurel, Batangas po ito, simbahang bato? Puntahan natin itong lugar na to. Dito sila nagpa-picture. Wala, merong tubig. May fountain. Ayan. Ayan yung kabuuan niya. Ah, simbahang bato?
Ano yung sa akin?
May mga paniki doon, oh.
Kay Papa malinaw ah.
May paniki sa mga butas, ang dami, oh.
Sa akin labo eh.
Ayan, ano na. Ang dami paniki. Ito.
Dito rin oh, sa gilid.
Eh, mga paniki.
So, ayun po mga boss, hanggang dito lang ulit ang ating vlog. Ah, sana po ay panoorin niyo yung mga susunod nating video. Marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Salamat po.